Eh kahit ako rin naman ho yung nasa posisyon ni Tito Noah, at talagang sasama ang loob ko sa inyo, Nay. Bakit pa kasi kayo nakikipag-usap dun sa pamilya na yun, sa mga taong yun? Ako, nung tumawag ako, ang dahilan ko kasi gusto ko silang awayin. Nalabas ko yung sama ng loob ko, tapos move on.
Nakapag-move on naman ako eh. Nakikibalita lang. Wala naman sigurong masama kung kukumustahin ko lang naman yung lagay ng tatay mo.
Nay, wala akong pake. At saka, oh, sabihin na natin, nakakalungkot naman talaga yung nangyari sa kanya, di ba? Pero wala na tayong pakialam doon. Di ba nga sinasabi niyo sa amin dati madalas, di na siya parte ng pamilya natin. Tsaka baka karma niya na rin yun sa ginawa niyang pang-aabandona sa atin.
Andrea, huwag kang mag-isip ng ganyan. Tatay mo pa rin yun, ha?
Noon, hindi na ngayon, Nay. Nung inabandona niya tayo, hindi ko na siya tatay. Kinalimutan ko na yun. At ang tatay ko ngayon, si Tito Noah. Siya yung nandyan para sa aming magkakapatid all these years. Siya na yung tatay namin. Kaya nga, Nay, gusto namin ikasal kayo. Para finally, happy family na rin tayo.
Paano kung hindi matutuloy ang kasal?
Nay, ang tanong, gusto mo ba talagang pakasalan si Tito Noah? O hahayaan mong tuluyan kayo maghiwalay dahil di ka makabitaw dyan sa dati mong asawa?
Ano yun? Pakabaho. Manuel! Ano ka ba? Bakit ka dyan dumumi?
Pasensya na, hindi na kasi ako umabot sa banyo eh.
Eh bakit kasi hindi ka nagsabi? Mararamdaman mo naman yon. Sana humingi ka ng tulong kahit sumigaw ka pa. Jessica!
Pumasok lang sa school kasi. Eh, nahihiya naman ako na abalahin ka kasi nga alam ko pagod ka tsaka late ka na nakauwi galing ospital eh.
O eh ngayon, ano? Eh ganun din naman ah. Diba? Ako rin maglilinis ng kalat mo. Yan talaga, ano ba? Tignan mo. Ha? Oh.